Ano masasabi mo mayroon ka ng Boss Mel t-shirt?
Ay, wala akong t-shirt!
<laughs>
On the process pa.
Ano yan?
Ay, naiwan niya.
Ano iwan?
Naiwan ng birthday.
Ayun. What's up mga paps, for this video, isang mabilisang tanong sa mga kasama natin. Nandito tayo ngayon sa Mototowne. Tanungin natin sila. Let's go! Anong masasabi mo mayroon ka ng Boss Mel t-shirt?
Ah, maraming maraming salamat kay Boss Mel yan at saka dun sa seat cover na pinalitan sa aking ah, motor yan. And Boss Mel, shoutout kay Boss Mel. Maraming maraming salamat muli.
Your page.
May yung anong ating ah, t-shirt. Yan, may pangalan na nakalagay. Moto Christian po. Follow and like.
Thank you.
Yan.
Paps, ano masasabi mo mayroon ka ng Boss Mel t-shirt?
Yun, syempre, proud to be talaga Boss Mel. Yun, nagpapasalamat ako kay Boss Mel kasi na-imbitahan tayo dito sa Boss Mel Metro Vloggers Batch two. Yun, ah, Red Vlog.
Your page. Yon. Thank you.
Sheesh!
Paps, Paps, ano masasabi mo mayroon ka ng uh, Boss Mel t-shirt?
Ah, yeah, siyempre maraming maraming sa salamat kay Boss Mel yan sa t-shirt. Eh, siyempre support niyo rin yung kanyang, ah, ah, anong tawag nito? Yung kanyang shop, yan, ah, Boss Mel, ah, set, custom and set, yan.
Custom seats.
Thank you, thank you.
Jensky.
At, ah, thank you rin kay Boss Mel, yan, oh, may pangalan tayo. At, ah, support niyo rin po ako, Densky Motovlog. Peace.
Thank you. Paps, Paps, ano masasabi mo mayroon ka ng Boss Mel t-shirt?
Ah, syempre papasalamat tayo kay Boss Mel dahil may t-shirt na tayo. May pangalan pa yan, oh.
Your page?
Talagang ano yan.
Mario Bros.
Mario Brothers.
Brothers. Alright. Paps, ano masasabi mo mayroon ka ng uh, Boss Mel t-shirt?
Ay, syempre, masa sa ngayon masaya tayo kasi Boss Mel na Metro Vlogger tayo. Kumbaga, pamilya tayo ni Boss Mel. Kaya yun, ah, itong t-shirt na to, napaka napakaganda oh. May pangalan pa oh.
Your, you know, Litong Team.
Anong pangalan, tol? Litong T V, di ba?
Litong Team.
<laughs> Salamat kay Boss Mel.
Thank you.
Okay.
Paps, ano masasabi mo mayroon ka ng Boss Mel t-shirt?
Ito, masaya. Kasi isa na tayong metro vlogger. <laughs> Pinagtatawanan niyo. Tingnan mo yan. Tingnan mo yung mga
<laughs> Your page. Saka yung page mo.
Ali Smile.
Dapat magsaya ka.
All smile. <laughs>
Lagi na ang ngiti. Ali Smile.
Thank you, thank you. Dito pa tayo. Paps, Paps, ano masasabi mo meron ka ng Boss Mel t-shirt?
Ay, siyempre, uh, pasalamat tayo kay Boss Mel at uh, may t-shirt na tayo, no? Uh, maraming thank you sa Batch one and Batch two sa Boss Mel Scorpion Vlog.
And Scorpion Vlog.
Thank you.
Alright. Paps, Paps, ano masasabi mo meron ka ng Boss Mel t-shirt?
Ano?
Ano masasabi mo? Mayroon ka ng Boss Mel t-shirt.
Siyempre, ah, thankful dahil ah, being part ng Boss Mel, eh, naging active tayo dito sa grupo na to. So, siyempre marami tayong nakilala at marami tayong naging kaibigan dito sa community na to kay Boss Mel. So, yun lang. <laughs> Ah, Wozniak Motovlog.
Your page. Ayan. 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 Alright.
O sa mga nag ano, ah, follow nyo na lang din yung page ko sa kayong YouTube.
Alright. Thank you. Dito tayo. Paps, may tanong ako. Ano masasabi mo? Meron ka ng Boss Mel t-shirt?
Siyempre, masaya
Tapos, your uh, promote ng page.
Ah, proud lang kasi siyempre
Yung page mo. Ayan. Immortal. Alright. Ma'am, ano masasabi mo may Boss Mel t-shirt?
Ba, syempre masaya. Dito na tayo kay Boss Mel. Walang talo.
<laughs> Thank you, thank you, thank you. Picture tayo ng mga kasama natin. So, hindi ko pa makita yung iba. Nakuha ko na sila. Where's the other? Hindi ko makita. Sino pa yung ano? Si Paps. Si Paps, Paps, may tanong ako. Ayan, habang kumakain ka. Ano masasabi mo mayroon ka ng Boss Mel t-shirt?
Ay, wala akong t-shirt.
<laughs>
On the process pa.
Ano yan?
Ay, naiwan niya.
Ano iwan?
Naiwan ng birthday.
Ayun. So, <laughs>
Pero, salamat, Boss Mel. Ay, wala pang tatak.
teka, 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 teka. Mukhang kaunti pa lang yun na ano natin.
Nagba-vlog ka, di ba?
Oo. Ano, ano, ano? Ano yung pre?
Wag, wag mo i-vlog.
Ha?
Wag mo i-vlog. Hindi sasabihin.
Paps, may tanong ako. Ano masasabi mo may Boss Mel t-shirt ka na?
So ayan, masabi kay Boss Mel. Boss Mel, so sobrang thank you dahil sa magandang t-shirt na may kasama pang logo namin na Metro Manila Vlogger. Syempre, andito yung mga pangalan ng page namin na E N R Motovlog.
E R Motovlog.
Yun. So sa lahat ng mga followers dyan, pakipollow rin yung aking page na E N R Motovlog. Yun. Peace out.
Thank you. Paps, Paps, may tanong ako. Ano masasabi mo may Boss Mel t-shirt ka na?
Ayun. Ah, ayun no. So, uh, unang-una sa lahat, magandang gabi muna no sa mga kasama ating vlogger na nandito ngayon sa MotoTowne at sa t-shirt ni Boss Tony, ito malupit, maganda talaga siya. Ah, ito yung pangalan ko nga pala no. Papalo na rin. <laughs> At shout out na rin sa lahat ng mga small content creator na nandito, lalo-lalo na sa mga kasama natin na nandito ngayon sa event. Boss Mel, thank you. Thank you sa gabing to.
Thank you, Paps.
Yun.
Paps, may tanong ako. Ano masasabi mo mayroon ka ng Boss Mel t-shirt?
Yo, what's up, pre? Masasabi ko lang dito sa Boss Mel Custom Seat, Custom Seat T-shirt. Grabe, napakaganda. Bukod sa napaka-solid ng t-shirt, napaka-solid ni Boss Mel. Magasikaso. Alright.
Your page?
Go! Yo, uh, what's up mga idol? Ah? Follow nyo naman ako, semi-vlogger in the house, yo.
Thank you, thank you, thank you, Paps.
Thank you, par!
May tanong ako. Anong masasabi mo?
Ano yun, Paps?
May Boss Mel t-shirt ka na?
Ah, syempre. Ah, napakasaya ko kasi nagkaroon na ako ng Boss Mel t-shirt. Ah, official na tayo, guys. Official Boss Mel.
Tapos yung page mo.
Wanski T V. Binabati ko nga pala si Pops Ron.